Bumalik na ang magpamilya sa Silver Dragon Castle. Habang nakaupo si Rossweisse sa kanyang opisina, nagulat ang kanyang tauhan tungkol sa mahalagang balita. Natagpuan na ni Cheryl ang master ni Leon, kaya't agad silang nagpalit ng anyo at nagtungo sa kinaroroonan ni Tiger. Sa pagharap ng reyna at ng master ni Leon, doon nalaman ni Rossweisse ang dahilan kung bakit hindi maaaring bumalik si Leon sa mundo ng mga tao. At sa parehong sandali, natuklasan din niya ang madilim na nakaraan na matagal nang itinatago ni Leon.
Sa pagpapatuloy ng kwento, nakabalik na sila sa Silver Dragon Castle, at agad na binalikan ni Rossweisse ang kanyang trabaho at inasikaso ang mga dokumentong naipon sa kanyang opisina habang siya ay nasa bakasyon. Sa oras na iyon, bumalik din si Sherry na ipinadala upang hanapin ang guro ni Leon. Lumuhad siya sa harap ng mesa ni Rossweisse at iniulat ang mga impormasyon na kanyang nakalap. Nang marinig ang balitang dala ni Sherry, bahagyang nagulat si Rossweisse. Muli niyang siniguro ang ulat kay Sherry. "Natagpuan mo ba ang tigre at ang kanyang asawa?" tanong niya. Sumagot si Sherry, "Oo, kamahalan." Dahan-daang tumayo si Sherry mula sa pagkakaluhod. Inilagay niya ang kanyang mga kamay sa likuran at seryosong ipinaliwanag ang kanyang nakita. "Habang nasa paligid ako ng imperyo, natagpuan ko ang kanilang pinagtataguan. Lihim na lugar iyon at may nakapalibot na mahiwagang mga harang. Kung walang kakayahang lumipad, imposibleng makarating doon." Nang marinig ito, bahagyang napakunot ang noo ni Rossweisse. Nagtaka siya kung bakit pipiliin ng mga tao ang ganoong mapanganib na lugar para manirahan. Bakit sila nagtatago doon? At bilang mga tao, paano sila nakarating doon? Tanong niya sa sarili. Pagkatapos, nagbanggit si Sherry ng impormasyon tungkol kay Tiger. "Kamahalan, dama ko na ang taong si Tiger ay napakalakas. Hindi siya maihahambing sa ibang Dragon Slayer. Kung nanaisin niya, kaya niya akong patayin ng napakadali." Sa pag-alala sa matalim na tingin ni Tiger, nakaramdam pa rin ng takot si Sherry. Ramdam niya ang napakalakas na aura na lumalabas sa katawan nito, halos pinipiga ang sarili niyang presensya. Matapos magsalita, tahimik na yumuko si Sherry. Hindi niya makalimutan ang matatalim na mata ni Tiger. Nang makita ito, medyo nagulat si Rossweisse. Bihira niyang makita si Sherry na ganito kanerbiyos. Tahimik niyang sinabi sa kanyang isipan, bagaman mahusay si Sherry sa paglusot at pagkuha ng impormasyon, mahina siya sa labanan. Pero isa pa rin siya sa aking pinagkakatiwalaan. Kahit ang pinakamahusay na Dragon Slayer sa mga tao, hindi basta-basta siya kayang patayin. Nakakagulat na si Sherry ay nakatanggap ng ganoong mataas na pagtingin. Ibig sabihin, ang guro ni Leon ay hindi pangkaraniwang tao, naisip ni Rossweisse. Ibinaba niya ang dokumentong hawak at marahang kumatok sa mesa habang nag-iisip.
Sa mga sinabi ni Sherry, malinaw na si Tiger ay isang taong bihasa sa pakikipaglaban at may pambihirang kakayahan. Sa oras na iyon, naalala ni Sherry ang isa pang bagay. "Kamahalan," wika niya, "nadiskubre ako nang pumasok ako sa kanilang lugar. Ngunit nang malaman niyang mula ako sa Silver Dragon Clan, pinalaya niya ako at iniutos na iparating ko sa iyo ang isang mensahe." Nagtaka si Rossweisse. Pinagdikit niya ang kanyang mga kamay sa ibabaw ng mesa, tinitigan si Sherry at tinanong, "Isang mensahe?" Sinabi ni Sherry ang nais iparating ni Tiger kay Rossweisse. Nais ka daw niyang makita. Bagaman iyon lamang ang iniwan niyang mensahe at wala nang iba, nagulat pa rin si Rossweisse. Hindi niya inakalang nais mismo ni Tiger na makipagkita sa kanya, ang reyna ng Silver Dragon Clan. Napangiti siya ng bahagya at humanga sa tapang nito. Tumingin si Rossweisse sa unahan ng seryoso at nagpasya. Kung ganoon, kailangan ko talaga siyang harapin. Nang makapagpahinga na ang lahat sa kastilyo, nagbago ng anyo sina Rossweisse at Sherry bilang mga dragon. Sa pamumuno ni Sherry, lumipad silang dalawa patungo sa kinaroroonan ni Tiger. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, isang pilak na dragon at isang lila na dragon ang tumawid sa matatarik na bundok, papunta sa mas komplikadong lupain. Makalipas ang ilang oras, narating nina Rossweisse at Sherry ang lugar kung saan naninirahan si Tiger. Ang paligid ay puno ng matatarik na bangin, nagkalat ang mga malalaking bato, at sa harap nila ay bumungad ang napakalaking talon. Bumubuhos ang tubig mula sa mataas na bangin patungo sa ilog sa kanilang paanan. Ang tunog ng umaagos na tubig ay nakapagbibigay ng kakaibang kapanatagan. Walang mga baryo o palatandaan ng pamumuhay ng tao sa paligid. Maliwanag na hindi ito lugar na kayang tirhan ng mga karaniwang tao. Nagbalik sa anyong tao si Sherry at itinuro ang direksyon ng talon. Ipinakita niya kay Rossweisse ang kinaroroonan ni Tiger. Si Tiger at ang kanyang asawa ay nasa likod ng talon. Nais niyang ikaw lamang ang pumasok. Tumango si Rossweisse bilang tugon. Tinitigan niya ang unahan ng seryoso at naglakad papunta sa talon. Sinabi niya kay Sherry na nasa kanyang likuran, kung hindi ako makabalik sa loob ng isang oras, alam mo na ang gagawin. Naunawaan ni Sherry ang ibig sabihin ng kanyang reyna. Nanatili siyang nakatayo ng magalang at yumuko kay Rossweisse. Opo, maging maingat po kayo, kamahalan. Itinaas ni Rossweisse ang kanyang kamay at gumamit ng mahika upang lumikha ng proteksyong kalasag laban sa tubig. Habang dahan-dahan siyang naglakad papasok sa talon, napansin niya ang isang malaking kuweba sa loob. Doon niya nakita ang isang lalaki na nakaupo sa batong upuan at nagtitimpla ng tsaa.
Matalim na tinitigan ni Rossweisse ang lalaki. Sigurado siya na ang taong nakaupo roon ang siyang tumawag sa kanya. Siya ang guro ni Leon, si Tiger. Bagaman puti na ang kanyang buhok at balbas, hindi siya mukhang mahina. May kakaibang presensya na nagmumula sa kanyang katawan. Payapa ang kanyang anyo, nakasuot ng simpleng madilim na asul na kasuotan at may kayumangging kapa sa balikat. Inilagay niya ang mga dahon ng tsaa sa tsarera at saka binuhusan ng mainit na tubig. Nang mapansin niyang dumating si Rossweisse, ibinaba niya ang tekor at tumingin sa kanya. Itinaas niya ang kanyang kamay at inanyayahan si Rossweisse na umupo sa batong upuan sa tapat niya. Maupo ka. Hindi nagpasalamat si Rossweisse. Tahimik siyang naglakad papunta sa upuan at sa kanyang isipan ay bumulong, nakalaban ko na ang napakaraming Dragon Slayer. Ngunit si Leon lamang ang naging kalaban na mahirap para sa akin. Ang lakas at karisma ng taong nasa harap ko ay katulad ng kay Leon noon, hindi, mas higit pa. Nagpatuloy si Tiger sa pagbuhos ng tubig sa tsarera habang seryoso ang kanyang mga mata. Nang makita siya ng personal, nakumpirma ni Rossweisse na tama ang sinabi ni Sherry. Dama niya ang napakalakas na aura mula sa kanya, isang presensyang taglay lamang ng mga tunay na makapangyarihang nilalang. Iba ang lakas na ito sa lahat ng Dragon Slayer na nakaharap na niya noon. Nang maupo si Rossweisse, ibinuhos ni Tiger ang tsaa sa tasa at itinulak iyon sa kanyang harapan. 2 taon na ang lumipas. Matagal ko nang hinihintay ang pagkakataon para makaharap ka, wika ni Tiger. Pinagdikit ni Rossweisse ang kanyang mga kamay sa kanyang dibdib. Tinitigan niya ang tasa ng tsaa ng may pag-iingat, ngunit hindi niya agad ininom. Si Leon, kumusta na siya? Tanong ni Tiger, habang nakatingin kay Rossweisse. Kinuha ni Rossweisse ang tasa ng tsaa at maingat na tiningnan kung may kakaiba. Malamig siyang sumagot kay Tiger, buhay pa siya. Matapos niyang tiyakin na wala namang kakaiba sa tsaa, uminom siya ng isang lagok. Nagpatuloy siya, bilang bihag ng digmaan, paulit-ulit siyang pinahirapan ngunit hindi kailanman sumuko. Maraming beses niyang sinubukang tumakas pabalik sa imperyo, ngunit palaging nabibigo. Kalmadong kinuha ni Tiger ang kanyang tasa at uminom din ng tsaa. Wala siyang ipinakitang pag-aalala tungkol sa kalagayan ni Leon. Ha! Ang batang iyon, matigas pa rin ang ulo kahit 2 taon na ang lumipas. Pero dahil buhay pa siya, gumaan ang loob ko. Bagamat tila kalmado ang kanilang usapan, nanatiling tensyonado ang paligid. Alam ni Tiger na ipinadala ni Rossweisse si Sherry para hanapin ang kanyang kinaroroonan. Habang umiinom ng tsaa, tiningnan niya ito at nagsalita, hindi ko man alam kung anong kasunduan ang ginawa ninyo, pero ang katotohanang nagpadala ka ng tao para hanapin ako ay patunay na may halaga pa siya sa iyo. Sumagot si Rossweisse, binayaran na niya ang nararapat na kapalit. Ibinaba ni Tiger ang kanyang tasa at tinitigan si Rossweisse ng seryoso.
Kaya naman, inaasahan kong hindi mo siya pababalikan sa imperyo sa loob ng isang taon. Bahagyang kumunot ang noo ni Rossweisse at nagtanong, maaari bang malaman ang dahilan? Medyo nagtataka siya, sapagkat hindi man lang niya hinihiling na isauli si Leon. Alam mong buhay pa ang pinakamamahal mong alagad, pero sa halip na iligtas siya agad, bakit nais mong manatili siya sa teritoryo ng kanyang kaaway ng isang taon pa? Ikinwento ni Tiger ang nangyari 2 taon na ang nakalipas, matapos ang labanan ng hukbong Dragon Slayer at ng Silver Dragon Clan. Alam mo na, 2 taon na ang nakaraan ng dumanas ng matinding pagkatalo ang hukbo ng Dragon Slayer laban sa Silver Dragon Castle. Napakaraming nasawi, lubhang nagalit ang emperador, at pati ang taong bayan ay nagbigay ng matinding presyon sa hukbo ng Dragon Slayer. Ang natalong hukbo ay bumalik sa imperyo kasama ang mga natitirang sundalo. Kinailangan ng imperyo ng isang taong pagbuntunan ng sisi. Kaya't ibinintang nila ang lahat sa mga traidor sa loob ng hukbo. Naisip ni Rossweisse kung saan papunta ang kwento ni Tiger. Ang kilalang bayani na si Leon, na nawala matapos ang labanan, ang magiging pinakamadaling sisihin. Inisip niya ang posibleng mangyari kung ibabalik lamang ni Tiger si Leon, tiyak na pagbibintangan at pagmamatyagan siya ng mga mamamayan, ng hukbo ng Dragon Slayer, at maging ng emperador. Sumang-ayon si Tiger sa kanyang pagsusuri. Tama ka, kaya't kung babalik siya ngayon sa imperyo, tiyak na kamatayan ang naghihintay sa kanya. Mas pipiliin kong manatili siya sa iyong nasasakupan. Doon, may pag-asa siyang mabuhay. Ibinaba ni Rossweisse ang tasa sa mesa at napabuntong hininga. Dahil ang makapangyarihang si Tiger mismo ang humiling nito, wala siyang magawa kundi sumang-ayon. Naiintindihan ko, wika niya. Ngunit may kondisyon ako, tulad ng ano? Tanong ni Tiger. Gusto kong malaman ang lahat ng impormasyon tungkol sa kanya, lalo na ang kanyang madidilim na karanasan noong bata pa siya. Mahigpit ang tingin ni Rossweisse, malinaw na napakahalaga para sa kanya ng kondisyong ito. Medyo nagulat si Tiger sa kahilingang iyon. Tinaasan niya ng kilay si Rossweisse. Ha, kakaiba ang hiling mo. Ngunit hindi rin niya ito tinanggihan. Tumalikod siya at naglakad papasok sa kuweba, tila may hinahanap. Makalipas ang ilang sandali, inilabas niya ang ilang kahon at inilagay sa tabi ng batong mesa. Kinuha niya ang isa sa mga magagandang kahon at iniabot kay Rossweisse. Nandito ang lahat ng love letter na natanggap ni Leon mula noong siya'y pumasok hanggang sa siya'y nagtapos. Ako ang nag-imbak para sa kanya. Bahagyang nagulat si Rossweisse sa nakita. Hindi niya inasahang palihim na kinolekta ni Tiger ang lahat ng liham ng pag-ibig na ipinadala kay Leon ng iba pang mga estudyante. Binuksan ni Rossweisse ang kaong gawa sa kahoy at kinuha ang ilang mga love letter na nasa iba't ibang kulay ng sobra. Tahimik niya itong binasa habang patuloy na nagsasalita si Tiger sa kanya.
Ang mga sulat na ito ay orihinal na ginawa para sa magiging asawa ni Leon. Pero ngayon, nakasalalay kay Rossweisse kung ano ang gagawin niya rito. Nasa kanya ang huling pasya. Ang hindi alam ni Tiger ay ang babaeng nasa harap niya ngayon ay maituturing ding asawa ni Leon. Pagkakita sa mga love letter, bahagyang ngumiti ng may kalokohan si Rossweisse. Masaya siya na may nalaman tungkol sa ilang lihim ng nakaraan ni Leon. Sa isip niya, haha, Leon, dumating din pala ang araw na ito sa'yo. Patuloy niyang tinitigan ang love letter sa kanyang kamay habang nakangiti. Napansin ni Tiger ang ekspresyon sa mukha ni Rossweisse at medyo naguluhan. Hindi niya alam kung bakit ganoon na lang ang interes nito sa mga lihim ni Leon. Sa isip niya, bakit ganun siya ka-curious sa kanyang bilanggo? Isa ba itong bagong paraan ng interogasyon? Sa ilang aspeto, tama ang hinala niya. Maya-maya, nakakita si Rossweisse ng isang simpleng larawan na may gintong balangkas sa loob ng kahon. Ipinapakita nito ang isang babaeng may pilak na buhok na nakatali sa tirintas at nakasuot ng kulay lilang kasuotan. Halatang bata pa ang gumuhit nito, worry si Leon noong siya'y bata pa. Tinanong ni Rossweisse si Tiger, ito ba ay? Ngumiti lang si Tiger at bahagyang kumundat, saka ipinaliwanag, iyan ang imaheng ng babae sa panaginip na iginuhit ni Leon noong 6 na taong gulang siya. Gusto niya ang mga babaeng maganda, may pilak na buhok, matangkad, at malamig ang aura. May isang babae noon sa kanilang paaralan na ganoon ang itsura at nag-confess sa kanya, pero nagdalawang isip siya ng ilang segundo bago niya ito tinanggihan. Matapos magsalita, tila may biglang napagtanto si Tiger kaya hindi na niya itinuloy ang kwento. Matyaga niyang pinagmasdan ang itsura ni Rossweisse. Doon niya napansin na halos kasing hulma nito ang babaeng nasa larawan. May pilak na buhok, matangkad, at malamig ang dating. Sa isip ni Tiger, hindi, imposibleng magkaroon ng nararamdaman si Leon para sa reyna ng mga pilak na dragon. Samantala, seryosong tinitigan ni Rossweisse ang larawan, na tila hindi niya napapansin na halos kapareho niya ang babae sa guhit ni Leon. Pagkatapos ay ibinalik niya ang larawan at ilang love letter sa kahon. Pag-angat ng ulo, tinanong niya si Tiger, may mas eksplosibong impormasyon ka pa ba? Gusto ko pang malaman ang nakaraan ni Leon. Ngumiti lang si Tiger ng pilit at umiling. Wala na, isa pa, alaga ko siya. Hindi ko na siya kayang ipagkanulo. Ngayon, biglang naglabas ng ilang litrato si Rossweisse. Banayad niya itong inalag at nagsabi, ito ang mga bagong larawan ng paborito mong alaga. Hindi mo ba gustong makita? Pagkakita sa mga larawan, agad na tumayo si Tiger mula sa batong inuupuan at naglakad palayo, papasok sa mas malalim na bahagi ng kuweba. Sandali lang, wika niya. Ipapakilala ko sa iyo ang unang pag-ibig ni Leon. Unang pag-ibig ni Leon, bulong ni Rossweisse habang nakatingin sa papalayong likod ni Tiger. Hindi niya inakalang may kinalaman pa si Tiger at ang kanyang asawa sa unang minahal ni Leon.
May bahagya siyang kaba sa dibdib. Bilang dagdag, nagsalaysay si Tiger ng ilang bagay tungkol kay Leon bago niya dalhin ang kahon. Ipinaalala niya na galit si Leon sa carrot, at kapag kumain ito ng talong ay nahihilo at nawawala ng malay. Dagdag pa niya, sobrang sensitibo ang baywang ni Leon, at ayaw nitong hinahawakan iyon. Agad na kinuha ni Rossweisse ang kanyang kwaderno at panulat. Maingat niyang isinulat ang lahat ng sinabi ni Tiger, sabay tango habang nagtatala. Muli, tinaas ni Tiger ang kanyang daliri at ngumiti. May isa pa, aniya. Kapag madaling araw, kung may magtanong kay Leon habang siya'y natutulog, may posibilidad na masabi niya ang kanyang totoong iniisip. Noon, habang bata pa siya, nakatulog si Leon at nagsalita ng panaginip. Ang sabi niya, "Ayoko ng carrot." Minsan pangaraw, sumusunod si Leon sa utos kahit tulog. Naalala ni Tiger noong tinawag niya ito habang naglalakad ng tulog, "Dalhin mo ang mga kahoy." Sagot daw ni Leon, "Sige." Habang binabalikan ito, napatawa si Tiger ng malakas, hawak ang kanyang balakang. Ginamit ko ang pagkakataon para papagawin siya ng maraming gawaing bukid noon. Hahaha, natahimik si Rossweisse sa asal ni Tiger at sa isip-isip niya'y, mahilig din pala siyang mang-asar ng tao.